Yan guys, bababa ako guys. Baba ako ng flat namin. Ginagawa nila guys. Tapos sa ano, hintayin ko yung magde-deliver sa akin ng ano, product. <clears throat> Dito yan sa Satwa. Yan. Satwa, Dubai. Na yung yan yung Satwa bus station. Ginagawa naman nilang ano, bago. Si Kuya. Yan, yan po siya. Yan. Yan yung Big Mosque. Yun ang Oman Trading. Ayan na si Kuya, dumating na. Kukunin ko na yung ano ko, product ko.